Hello, kamusta sa inyo mga ka-Mototeach T V, mga sir, kamusta sa inyo? Isang magandang araw sa inyong lahat. So, ngayon na nga po yung ating panibagong video about sa pagtutuno ng karburador. So, ngayon po ay ituturo ko sa inyo yung comprehensive na pagtutono ng karburador. Tatalakayin po natin lahat po ng jettings, parts nito, kung paano sila nagkakaugnay-ugnay para mas maitono nyo ng mabuti yung inyong mga karburador. Kasi hindi lang naman dapat iisa, okay? Hindi lang po yung pilot screw ang dapat natin ditong itono, okay? Kasama po dyan ang pilot jet, main jet, okay, yung needle, okay? So ngayon po, meron po ako ditong mga karburador na ito. Pare-pareho lang po ito na fuel screw type na carburetor. Bakit? Kung mapapansin nyo, uh, yung kanyang pilot screw ay nandirito po sa ilalim. Okay? So, pare-pareho lang naman po ang laman ng mga karburador kahit na po ito ay air screw type na carburetor. Ang pinagkaiba lang naman nila yung pihit po ng pilot screw. So, mamaya tatalakayin po natin yan. Okay. Una sa lahat, okay? So, bakit nga ba natin tinutuno, okay, itong ating carburetor? Okay, so kailangan po natin itong itono kung nagalaw po, no? Kapag nabago po yung uh, setting ng inyong mga motor. Halimbawa, meron kayong mga binago sa inyong motor, nagtanggal kayo ng air filter, uh, pinalinis nyo yung carburetor nyo at nagalaw ng mekaniko at nagbago na po yung timpla niya. Okay, nagpalit kayo ng spark plug. Okay, so tapos nag or nagpalit kayo ng aftermarket na mga carburetor. So kapag bumili kayo ng mga carburetor, lalong-lalo na kapag ito ay aftermarket, uh, lalo na kapag ito ay mga class A, no, yung hindi mga original na carburetor, so may tendency na ang hirap pong ituno yung mga yon. Okay, so diyan pumapasok ngayon na kailangan mong ituno, itugma yung nabili mong carburetor sa iyong motor. Okay, so ngayon iisa-isahin natin yon. Paano natin itutuno ng maayos yung carburetor natin. Okay, ngayon, sabi ko nga kanina, hindi po dapat pilot screw lang ang ginagalaw dito. Okay, so ganito po yon, no? So mayroon po kasi tayong tinatawag na pilot circuit, midrange circuit, at main circuit. Paano natin malalaman yung mga yon, yung mga pilot circuit, midrange circuit, at main circuit? Okay, so yon, malalaman po natin yon sa throttle opening. Okay, ano yung throttle opening na sinasabi natin? Ito po, no, yung piston na kapag ito ay nag-o-open, so yun po yung mga opening niyan. Kapag pilot circuit, okay, so umpisahan po natin sa pilot circuit. Okay, pag sinabi natin pilot circuit, ang tinututo po natin doon ay ito pong dalawa. Okay, so ito pong pilot screw or fuel screw at itong pilot jet, no? Ito po. Okay, so anong opening po gumagana itong dalawang ito? Okay, so kapag itong dalawa po ay ang opening po niyan ay close, close to one-fourth opening. So meaning to say, nasa low speed lang siya. Okay, gumagana po siya sa idle at low speed. Okay, so maliwanag po yon. Ngayon, malalaman nyo na wala sa tono yan itong inyong pilot jet or itong inyong screw, no? Kapag sa idle pa lang, hindi na po maayos ang andar niya. Okay, namamatay-matay, no? Hard start siya. Okay, at wala siyang power sa low speed. Automatic, ang problema nun ay itong ating pilot jet or pilot screw or fuel screw. Okay, so ganito. Unang-una, may tinuro po ako sa inyo na tamang turns, no? Na tamang ikot nitong ating pilot screw. So gagawin po nating mga baseline yon. Kaya yung iba po ay nagsasabi ay hindi po pare-pareho yung turns nito. So wag daw magbabase sa turns nito. Kaya lang mas mabuti po na mayroon po kayong baseline dito. Okay? Kasi magagamit nyo po yon. Mahirap po kasi yung tansya-tansya lang. Okay, so ito po, halimbawa, ang turns nito ay two turns. Okay, dalawang three sixty. So halimbawa, yan, naset nyo na po ito, itong inyong pilot screw or fuel screw ng uh, two turns. Okay, now, kapag yung idle nyo ay hindi pa rin siya stable, no, namamatay pa rin siya, na namamatay po siya, no, hindi siya nag-idle. At at yung uh, low speed nyo ay wala siyang power, no, bitin. Okay? So ibig sabihin, dito tayo sa pilot jet. Okay? Two turns. It's either yung pilot jet mo ay malaki ang kanyang size or yung pilot jet mo ay maliit yung kanyang size. Okay, so minsan makikita natin sa ating spark plug reading yon. Okay, kung rich yung mixture, pag rich yung mixture ay maitim po yung ating spark plug. Okay, kapag lean naman yung mixture, kulang sa gasolina, uh, maputi po yung spark plug or wala siyang kulay. Okay, so ganito po ang pagtutono niyan. Okay, itong pilot jet natin ay tinanggal natin ito.
So, ganyan lang po yung pagtatanggal. Okay, so sa two turns, halimbawa, no? Sa two turns na baseline, lalo na yung maiksi ang tip, no? Kapag mahina yung low speed na mamatay pa rin, is either lean siya or it's, or it's either rich, no? Depende po doon sa dalawa. Okay. So halimbawa, ang stock nyo po na pilot jet ay thirty-eight. Okay, halimbawa lang po ito ha. Uh, hindi ko po sinabing ito po yung stock niya. Halimbawa po ay thirty-eight yung kanyang stock na pilot jet na nakalagay dito. Okay, at hindi pa rin okay yung idle niya. So, ang gagawin mo, it's either maglalaki ka nito or magliliit ka nito. So, unahin mong gagawin is lalakihan mo yung jet mo. For example, thirty-eight ito, gawin mo siyang forty. Okay, so forty. So, marami po naman po tayong mga size na mga pilot jet. Marami po yan. So, hanapin mo lang yung forty at itatry mo yung forty. Okay, now, pag napalitan mo siya ng, for example, napalitan mo na yung thirty-eight mo ng forty at naging okay na yung kanyang uh, andar, no? So, hindi mo na babaguhin tong turns mo, itong two turns na to. Dito ka magbabago. Example ay nabago mo na, nag-, naging forty na siya, yung pilot jet mo, at umayos na yung idle niya, hindi na siya namamatay, at nagkaroon na siya ng power sa low speed. So, ibig sabihin, okay po yung pilot jet na malaki. Pero kapag hindi ka pa rin po nagbago, halimbawa, nagpalit ka ng forty na main jet at ganun pa rin yung problema, no? Hindi pa rin stable yung kanyang anda, uh, idle, no? So, liitan mo naman ngayon. Okay? So, magliliit ka, gagawin mo siyang thirty-five, no? From thirty-eight, gagawin mo ngayon siyang thirty-five. Okay? So, kapag doon sa maliit at okay naman yung ano mo, so yun na po, no? Okay na po yun, yung tono ng inyong pilot jet. Huwag po kayong matakot na mag-trial and error kasi kayo po mismo ang, ang makikiramdam sa inyong mga carburetor. Kami po na nagtuturo is binibigyan ko kayo ng idea, no? Pero kayo pa rin po yung makikiramdam ng inyong carburetor, no? So, yun po ha. So, yun, yung pilot screw at yung pilot jet. So, yan po ay para lamang po sa opening idle from one-fourth throttle opening. So, okay na po tayo doon. Now, pag okay na po yun, punta naman po tayo sa biglang birit. Okay? Kasi marami po nagsasabi dito sa biglang birit Diba, naka-idle siya, biglang birit ay parang kapos. Okay, kapos siya, no? Uh, parang delay yung kanyang takbo. Okay, so hindi po yun sa pilot jet. Once na nagtono ka kasi dito sa iyong pilot screw at pilot jet, so it's either maaapektuhan naman yung iyong midrange circuit. Okay, so sa midrange circuit naman po, ang opening nun is from one fourth, no? one fourth to three fourth, no? one fourth to three fourth opening. So, doon, kapag one fourth to three fourth opening, so, ang tinutono natin doon, mga sir, ay itong ating needle. Okay? So, tatanggalin natin tong needle ngayon. Yan. So, ito po yung naman ng, uh, ito. Okay? Kapag tinanggal nyo to, mayroon po siya niyan. Okay, tas ito. Okay. So, may mga carburetor po na fix yun dito. Okay? At meron naman po itong mga ganito na may mga groove. May mga groove po siya. So, bali po ay limang groove po yan. Kaya po nilagyan ng ganyan yan is for you to tune your midrange circuit. So, may purpose po yan. So, ito, kapag binili nyo to, yung carburetor nyo, automatic po ito ay nakaset sa gitna. Okay, because it is the balance. Yan po yung balance niya. Now, mas naggalaw ka na po kasi, may ginalaw ka na dito sa yung mga carburetor, yung pilot jet mo, okay? So, pati ito maaapektuhan po. Okay, now, sa midrange circuit po, no? O yan, yung katulad nun, yung biglang birit, sabi nyo, pagka low speed, okay siya, malakas siya, pero pag binirit mo ng ganon, bibiritin mo na, pumupunta ka na po kasi sa mid-range yon, no? So, dito na po sa ano yon. So, ang problema naman dito, it's either, it's either yung needle mo ay lean or rich. Okay, so ganito po. So, dito, ita-trial and error mo rin po dito. Once na naglaki ka po ng pilot jet mo, so ibig sabihin na dadagdagan po ng maraming gasolina yon. So, mas malamang sa malamang, yung needle mo o yung mid-range mo ay hindi sila tugma kapag ito ay lean. So, kailangan magdadagdag ka dito. So, paano ba nagiging rich itong ating needle? Okay? So, magiging rich lang po itong needle kapag binababa po natin itong clip. Okay? Pag binababa po natin ito, okay. Kapag binaba natin itong clip, okay, dito sa baba, dalawa pa po yan eh. Tumataas po itong needle. So, once na tumataas ito, nadagdagan po yung gasolina. Nagre-reach po, no? Kapag itong needle ay tinataas mo dito, naglilin po, no? Bumababa po yung needle at naglilin po.
Naglilin po yung gasolina niya, no? Yung naglilin po itong inyong mid-range circuit. Okay, so ganun po ang gagawin nyo. From gitna, so try mo munang magbaba, no? Ibaba mo muna siya, try mo muna sa reach. Mas maganda kasing mag, uh, trial muna kayo simula sa reach bago po sa lean, okay? So sa reach tayo, dagdag, uh, baba ka ng clip. So titingnan mo kapag ginanon mo at okay na yung pasok niya sa birit, okay? Ganda na yung takbo niya, suwabe yung pasok, okay na po yun. Or kung hindi pa naman, dagdag ka ulit, baba mo ulit ng isa. Kaya lang sobrang takaw na po sa gasolina kapag binaba mo na po yung clip dito. No? Sobrang baba na, sobrang takaw na po nun sa gasolina. So, so I recommend, it's either isa lang po, no? Tag isa lang ang gagawin nyo. Wag po yung dulo-dulo kasi super ano na po yun. Yun, kung hindi gumana at pangit pa rin dito, so dito ka naman ngayon sa taas, no? So itataas mo siya ngayon. So kapag tinaas mo tong clip mo, maglilin yun. Okay, so tatry mo na naman, itatrial mo na naman kung okay yung takbo niya. Pag binirit mo, wala nang delay. So okay na po iyon. Okay, so madali lang naman po ito ilipat, no? Tatanggalin mo lang po yan. Kahit kamay po, kaya nitong ano. Or kung hindi kaya, gamit ka po ng plies, no? So halimbawa, ayan. So, ginagawa ko po ito dito, inaano ko po ito eh. Tingnan ko lang po. Ayan, oh. So tumalsik na po siya. Ayan, no? Madali lang naman po yan. I-shoot nyo lang yan. O, once na naglipat ka na, example, lilipat mo siya sa baba. O, gaganon mo lang po, no? Tapos, i-ano mo lang. Hmm. Kung wala kang plies, pwede mo naman i-ganito lang. Patong mo lang dito sa matigas na bagay. Kaya lang, ingat po kayo, no? Iwasan po na mabengkong itong inyong needle, okay? Kasi once na ito po ay nabengkong o or na naptiko, no? Yung wala na siya sa align, okay po? Wala na po yun, no? Magkakaproblema na po yung inyong mid-range circuit. Pupugak-pugak na po yung takbo ng inyong uh, motor nun. So meron po akong video nun, no? Uh, epekto kapag ito po ay nabengkong na. Okay? So yun po ang ating mid-range circuit. So ibabalik ko po muna to dito. Dali lang naman po. Ibabalik lang natin. Ganyan lang po. Madali lang ibalik. Pati itong kanyang lock.
Ay, okay, okay po. No, yung iba po kasi ang sinasabi is kapag ganun daw ay pwede ka magnipis or magkapal nitong needle. So, para sa akin, kahit hindi na nyo na po ninyo palitan itong needle nyo ng makapal or manipis, kasi kaya nga po siya mayroong groove, no? Kaya nga po may groove siya doon, may limang groove yon. Yun po yung uh, purpose nun, para po sa pagtutono ng needle yon. So, doon po sa yung pinapalitan po yung needle talaga ng manipis or makapal, siguro po yung mga fix, no? Yung fix na needle po yon. Okay, tapos yung iba sinasabi din, pwede rin palitan ito. Okay po, pwede rin pong palitan to, kaya lang minsan ang hirap po humanap ng ganito. Ito po yung needle jet. Needle jet po ang tawag dito. Okay? So, hindi yan po ay kadugtong nitong ating atomizer, no? Itong ating atomizer. Okay, now, punta po tayo ngayon doon. So, tapos na po tayo sa pilot circuit at midrange circuit. So, ngayon punta naman tayo sa three fourth to full. So, wide open throttle. Kapag ganito na po, no? So, ibig sabihin nito, from uh, high speed na to, three fourth to full. So, ibig sabihin, pagsagad na yung inyong silinyador, pangduluhan na. Okay, so, doon, doon po ngayon gumagana ang ating main jet. So, ito po yung ating main jet. Ayan. Ito po ang ating main jet, mga sir. Ito, okay. So, hindi po ito ang main jet. Hindi po ito main jet ha. Ito po ay atomizer. So, ito po yung main jet. May mga sizes din po ito, no? May mga number din po itong ating main jet, no? Okay, so, karaniwan na mga size ng mga ganitong carburetor, lalo na pang mga one two five, at ito po ah, sa one two five c c na motor, okay? Ang stock po nun is eighty-eight, no? Ang stock po na main jet nun ay eighty-eight, size eighty-eight. Sa mga one five five na ano, na carburetor, no, yung mas malaki-laki konti, ang mga stock po nyo na na one hundred five, no, yung mga main jet nun. So, pwede ka rin naman po magtono dito. Okay, ganito yon. Example, kapag sa pagbirit mo ay bitin ka, no, parang ang hindi yung sagad mo na takbo is parang hindi pa siya yung kulang pa or pangit pa yung takbo.
Or parang wala siyang power, ganun, no? Parang hindi dumudulo. So, it's either malaki yung iyong main jet or maliit ang iyong main jet. Okay? So, dito, trial and error din po tayo dito. So, hindi mo malalaman talaga kung anong size ng main jet na babagay sa iyong carburetor and babagay sa iyong preferences. Kasi depende kung ikaw ay gusto mo ay matipid, syempre ang gagawin mo, magliliit ka ng main jet. Okay? But be careful sa pagliliit ng main jet, it baka naman ikaw ay malilin at mag-overheat yung iyong makina. So, kung gusto mo naman yung mabilis, pang mga long ride, no? Ako kasi pag, pag mga long ride ang ginagawa ko, malaki po yung main jet. Ang ginagawa ko is medyo nilalakihan ko yung main jet ko. So, hindi naman po yung sobrang laki. Example ay yung kinabit kong carburetor, halimbawa, ang stock size po nun is eighty-eight. So, ang ginagawa ko, ginagawa ko po siyang ninety. Okay? Goods na goods po sa akin yung ninety. Okay? Lalo po sa long ride. Okay? Although medyo uh, may dagdag na konsumo sa gasolina, pero okay po siya sa mga duluhan. Okay? Yung mga uh, pang mga long ride, lalo na kapag laging wide open throttle yung makina mo. Hindi ka po mabibitin doon. Hindi ka nabibitin. Wala, parang wala siyang ano, hindi siya, hindi mo mararamdaman yung para kang may limiter, no? May rev limiter. So di, kapag naka-stock ka, halimbawa naka-stock ka ng eighty-eight, eh yun, mga pang ano kasi yun, pang mga tipiran, tipid sa gasolina. So pagdating naman sa long ride nun is medyo nabibitin ka po doon. So bitin ka po, no, sa mga duluhan nun. Pero kung gusto mo is ninety, okay? Wag po kayo masyadong maglalaki sa one two five c c na carburetor kasi hindi na po tutugma yon. Magre-reach na po yung ano nun. Kapag one five five naman, sa mga one five five, so ang mga typically ang mga main jet po nun is ninety to one hundred five. So pwede kang magdagdag, gawin mong kung one hundred five to one hundred eight, ganon, okay? So ganon po para madagdagan po yung power. But depende pa rin po yun, no? Papakiramdaman mo pa rin kung okay na po yun para sa iyo. Okay, so ganun po. Ah, ganun po nagkakaugnay-ugnay yung ating pilot screw, pilot jet, main jet at needle. It depends kung anong throttle opening nangyayari yung problema mo. Okay? So, kaya nga po, uh, kung palagi nyong napapanood sa YouTube is laging ito po ang tinutuno, no? Hindi lang po ito ang tinutuno. Okay? Lahat po yan. Lahat ng component na nandito sa ating carburetor ay kailangan po itinutuno po yan. And last, isa pa sa mga importante, so hindi ko pwedeng hindi mai ano sa inyo ito.
Ito mga importante, ano. So papakita ko lang po sa inyo. Huwag nyo rin pong kaligtaan, no? Once na nagtotono kayo, kung yung mga jettings ay mayroong tono, no? May tono rin po itong ating, ayan, no? Itong ating uh, float valve or yung valve natin. Okay? So kailangan panatilihin na naka-level po yan. Okay? So level po siya, so pantay. Ano? So nakapantay lang po yan. Hindi siya dapat kapag ginanyan mo ay bumababa ng ganon, no? So hindi po pwede yon. Okay? Kailangan naka-level po yan. Kasi may tendency po, no? Halimbawa, kapag itong inyong uh, valve ay konting gasolina lang po ang nailagay at nagsasara kaagad, so may tendency na nabibitin rin po yung higop ng inyong pilot jet. Okay? Lalo na kapag sa low speed, naglilin po yun. Kahit na naituno nyo na yung karburador nyo sa jettings at sa pilot screw at nagkakaproblema pa rin kayo, it's either tingnan nyo po, baka hindi naka-level itong inyong uh, valve. Kailangan naka-level po yan. So hindi po siya dapat basta agad-agad nagsasara. Okay? Kapag yung tang niya kasi, yan po yung ang inaayos po natin dito ay yung tang. Okay? Ito po yung tang niya. Oh. Float tang ang tawag po dyan. Ito po, no? Madali lang naman po yung uh, ayusin, no? Pwede nyo lang po itulak-tulak yan, no? Malambot lang po yan. So, kailangan nagle-level siya. Okay? Ito, kapag bumaba pa ng ganyan yan yung level mo, kapag hindi siya level, no? Hindi pantay. Kapag nakababa siya ng ganito, ako magre-reach po yun, mag-overflow. Okay? May reach po yun. Kapag mataas naman siyang ganito, kapag ganyan po siya, mataas po siya, no? Yung level niya, nakaganyan, maglilin naman yun, no? Makukulangan sa higop ng gasolina yung pilot jet nyo. Okay? So, kaya tandaan, no? Lagi po itong naka-level. So, may nagtatanong din po, para saan po ito? So, ito mayroon po kasing hose na nakakabit yan. Breather hose lang po yan, no? Uh, nakakatulong po yan para sa dagdag na inflow ng hangin sa loob, okay, ng ating carburetor. Breather po yan. And minsan kapag may problema, pag may problema itong valve nyo, okay, or may problema dito sa carburetor nyo, may lumalabas po na gasolina dyan. Okay, so ibig sabihin may problema po. Okay, so ayun po yung ating comprehensive na pagtutuno ng carburetor, preferably sa mga fuel screw type carburetor. Sa mga air screw po, ganun din po, pareho lang, no? Pareho lang po yun ng mga component, no? Mayroon din silang Ito ang tawag sa kanila air screw, pilot jet at main jet. So pare-pareho lang po yon. Ganon din po ang pwede nyong gawin. Kaya lang ang nagkakaiba lang po ay sa pilot screw. Pabaligtad naman po sa air screw. Kung ito, kung sinasara natin siya, nagbabawas ng gasolina. Doon po sa air screw, pag sinasara natin ito, nagdaragdag po tayo ng gasolina. So yan. Sana po ay nalinawan kayo at good luck sa pagtotono ng inyong mga carburetor. So hanggang sa susunod na mga na video mga sir, at kung may natutunan kayo at nagustuhan nyo tong ating video ay huwag nyo naman kalimutang mag-like, share, and subscribe. Bye-bye!